Hi guys, good morning. Walking, walking sa ako guys kay murag natung na naman atong timbang dari the pita god. So gusto maka upat ikot lang. Exercise. Lahi mang yun yung exercise exercise god. Hu, hangak po. And, kuya ko dalan ani oi kabatuan pa man so time check is 5:30 am walking walking ta ang pangpakwan sa tong mga kabukugan kalawasan ba kay kanya laging sanay exercise so lakad pa more walking pa more yan masag mga limang lakad lang taman kanto ang dalan guys at, uh, taman kanto tumoy so iba at least walking is the best way to you know good morning everyone